Naisip mo na ba kung bakit malutong at masarap ang chips ni Lay's? Siguro ang sikreto ay nasa kakaibang proseso ng kanilang paglikha? Ang bawat pakete ng Lay's ay hindi lamang isang merienda, ngunit ang resulta ng isang mahabang paglalakbay. Mula sa perpektong patatas na itinanim sa mga espesyal na sakahan hanggang sa mga advanced na teknolohiya na ginagawang mga chips na minamahal ng milyon-milyon. Ngayon kami ay pumunta sa likod ng mga eksena ng produksyon at ibunyag ang mga lihim ng Lay's. Kung paano ang ordinaryong patatas ay sumasailalim sa isang hindi kapani-paniwalang paglalakbay upang maging ang perpektong crispy slice. Mula sa mga patlang hanggang sa iyong mga kamay, makikita mo kung paano nilikha ang isang produkto na pinagsasama ang lasa, kalidad at pagbabago. Ang video na ito ay hindi lamang tungkol sa mga chips, ngunit tungkol sa tunay na sining ng produksyon. Nagsisimula ang produksyon ng Lay's sa mga dalubhasang bukid na nagtatanim ng patatas na angkop para sa perpektong chip. Ang mga sakahan na ito ay matatagpuan sa mga rehiyon na may pinakamainam na kondisyon para sa paglago, matabang lupa, angkop na klima, at tamang antas ng halumigmig. Ang mga espesyal na uri ng patatas ay ginagamit, tulad ng Atlantic, Snowden at Lady Rosetta, na nagbibigay ng mataas na nilalaman ng starch at mababang nilalaman ng asukal. Ang mga katangiang ito ay nagpapahintulot sa mga patatas na mapanatili ang kanilang hugis kapag pinirito, nagiging malutong at ginintuang. Sinimulan ng mga magsasaka ang paghahanda ng lupa ilang buwan bago itanim. Ang lupa ay maingat na lumuwag upang mapabuti ang istruktura nito at pagkatapos ay pinayaman ng mga organikong pataba at compost. Pinapayagan ka nitong lumikha ng mga perpektong kondisyon para sa paglago ng halaman. Napakahalaga na ang lupa ay mahusay na pinatuyo dahil ang labis na kahalumigmigan ay maaaring makapinsala sa mga tubers ng patatas. Ang pagtatanim ay nagsisimula sa unang bahagi ng tagsibol kapag ang temperatura at kahalumigmigan ng lupa ay umabot sa pinakamainam na halaga. Ang mga modernong mekanikal na planter ay ginagamit na naglalagay ng bawat tuber sa isang tiyak na tinukoy na lalim at sa mga regular na pagitan. Tinitiyak nito ang pare-parehong paglaki ng halaman. Sa panahon ng paglaki, ang mga drip irrigation system ay ginagamit upang mapanatiling malusog ang patatas sa pamamagitan ng direktang paghahatid ng tubig sa mga ugat. Binabawasan ang pagkawala ng tubig at pagtaas ng kahusayan sa pagtutubig.
Upang matiyak na natatanggap ng patatas ang lahat ng kinakailangang sustansya, ang mga magsasaka ay gumagamit ng mga matalinong sensor. Sinusubaybayan ng mga aparatong ito ang kalagayan ng lupa, antas ng kahalumigmigan nito, at ang dami ng mga sustansya. Kung ang mga tagapagpahiwatig ay nasa labas ng normal na saklaw, ang mga magsasaka ay maaaring mabilis na kumilos sa pamamagitan ng pagdaragdag ng mga kinakailangang elemento o pagsasaayos ng antas ng pagtutubig. Sa loob ng 90 hanggang 120 araw, ang mga patatas ay dumaan sa lahat ng mga yugto ng paglago. Mula sa hitsura ng unang berdeng sprouts hanggang sa pagbuo ng malalaking tubers. Ang prosesong ito ay nangangailangan ng patuloy na pansin. Masyadong maraming tubig ay maaaring maging sanhi ng pagkabulok at masyadong maliit na kahalumigmigan ay maaaring makapagpabagal sa paglaki. Bilang karagdagan sa pagdidilig, pinoprotektahan din ng mga magsasaka ang mga patatas mula sa mga peste at sakit sa pamamagitan ng paggamit ng mga modernong paraan ng pagkontrol upang mabawasan ang paggamit ng mga kemikal. Kapag oras na para anihin, ang mga magsasaka ay gumagamit ng mga espesyal na automated na makina. Ang mga harvester na ito ay maingat na hinuhukay ang mga patatas na naghihiwalay sa kanila mula sa lupa at tinitiyak ang kaunting pinsala sa mga tubers. Ang mga ani na patatas ay direktang pinagsunod-sunod sa bukid. Ang mga nasira at may depektong tubers ay tinatanggihan upang hindi ito makaapekto sa pangkalahatang kalidad ng produkto. Ang on-site na pag-uuri ay nakakatulong na makatipid ng oras at mapagkukunan. Sa sandaling dumating ang mga patatas sa pabrika ng Lay's, magsisimula ang proseso ng paghahanda na nangangailangan ng mahigpit na kontrol sa kalidad at tumpak na automation. Ang unang hakbang ay maingat na suriin ang bawat tuber. Sinusuri ng mga espesyal na awtomatikong scanner ang laki, kulay at texture ng patatas. Nakikita ng mga scanner na ito ang anumang mga depekto. Ang mga tubers na masyadong malaki, maliit, sira o kupas ay agad na inalis sa linya ng produksyon. Ang mga patatas na hindi nakakatugon sa mga pamantayan ay ipinapadala para sa pagproseso sa feed o compost na pinapaliit ang basura. Pagkatapos ng pag-uuri, ang mga patatas ay ipinadala sa yugto ng paghuhugas. Upang gawin ito, ginagamit ang mga malalakas na high-pressure water jet at rotating brush na epektibong nag-aalis ng mga nalalabi sa lupa, alikabok at kahit na mga bakas ng mga pestisidyo.
Ang kagamitan sa paghuhugas ay idinisenyo upang linisin ang mga tubers nang maingat hangga't maaari, habang pinapanatili ang kanilang hugis. Sa yugtong ito, mahalaga na makamit ang ganap na kadalisayan upang matiyak ang karagdagang pagproseso sa pinakamataas na antas. Ang mga patatas pagkatapos ay pumasok sa linya ng pagbabalat. Mas gusto ni Lay's ang mga patatas na ganap na binalatan upang matiyak na ang mga chips ay may pantay na texture at kulay. Para dito, ginagamit ang mga pang-industriya na aparato na may mga friction roller na maingat na nag-aalis ng alisan ng balat nang hindi napinsala ang tuber mismo. Ang tinanggal na balat ay hindi itinatapon. Ito ay pinoproseso upang lumikha ng feed o ginagamit bilang organikong pataba. Pagkatapos ng paglilinis, ang mga tubers ay pumasok sa yugto ng pagpipiraso. Dito pumapasok ang mga high-speed slicer na may kakayahang maghiwa ng daan-daang patatas kada minuto. Ang bawat hiwa ay ganap na magkapareho ang kapal. Mahalaga ito dahil tinitiyak ng pantay na pagputol ang pantay na oras ng pagprito at pinapayagan ang lahat ng chips na maging malutong at ginintuang. Ang mga sensor ng laser ay ginagamit upang kontrolin ang kapal, na ginagarantiyahan ang katumpakan ng bawat hiwa. Ang mga tinadtad na patatas ay ipinadala sa mga espesyal na tangke na may malamig na tubig. Mahalaga ito upang alisin ang labis na almirol na maaaring maging sanhi ng pagdikit ng mga hiwa habang piniprito. Ang prosesong ito ay hindi lamang pumipigil sa mga problema sa ibang pagkakataon, ngunit nagpapabuti din sa texture at langutngot ng tapos na produkto. Ang tubig sa mga tangke ay patuloy na sinasala at nire-renew upang mapanatili ang kadalisayan nito. Ang susunod na hakbang ay ang pagpapatuyo ng mga hiwa. Ang mga hiwa ng patatas ay maingat na pinapakain sa mga nanginginig na conveyor, kung saan ang anumang natitirang tubig ay aalisin. Pinipigilan ng prosesong ito ang labis na singaw mula sa pagprito, na maaaring magdulot ng mapanganib na pagtilamsik ng mantika. Tinutulungan din ng pagpapatuyo ang mga hiwa na mapanatili ang kanilang hugis at inihahanda ang mga ito para sa susunod na hakbang, pagprito. Sa lahat ng mga yugto ng paghahanda, ang mga patatas ay sumasailalim sa mga karagdagang pagsusuri. Ang mga surveillance camera at sensor ay nagtatala ng anumang mga paglihis mula sa pamantayan upang ang mga may sira na piraso ay hindi mauwi sa susunod na bahagi ng proseso.
Kaya, ang kontrol sa kalidad sa yugtong ito ay nakakatulong na mapanatili ang mga pamantayan na pinagkakatiwalaan ni Lay's sa milyon-milyong mga mamimili. Matapos maihanda ng lubusan ang mga hiwa ng patatas, darating ang pinakamahalagang hakbang, pagprito. Ito ay kung saan ang patatas ay ginawang crispy chips na gustong-gusto ng milyon-milyong tao. Ang prosesong ito ay nangangailangan ng mataas na katumpakan, mahigpit na pagkontrol sa temperatura at modernong teknolohiya upang matiyak na ang bawat batch ng mga chip ay nakakatugon sa mga pamantayan ng kalidad. Ang mga hiwa ng patatas ay napupunta sa malalaking pang-industriya na mga fryer kung saan sila ay ganap na nakalubog sa mainit na mantika. Ang temperatura ng langis ay pinananatili sa humigit kumulang 176 na degree Celsius. Ito ay nagpapahintulot sa mga hiwa na maluto ng pantay-pantay, na pinapanatili ang ginintuang kulay at malutong na pagkakayari na kilala ni Lay's. Upang maiwasang dumikit ang mga hiwa sa isa't isa, ginagamit ang mga espesyal na blades upang malumanay na pukawin ang patatas habang piniprito. Ang oras ng pagprito para sa bawat hiwa ay humigit kumulang 3 hanggang 4 na minuto. Sa panahong ito, ang labis na kahalumigmigan ay sumingaw mula sa mga hiwa na lumilikha ng malutong na estruktura. Ang hakbang na ito ay isang uri ng mahika. Ang tubig sa loob ng patatas ay pinapalitan ng mga bula ng hangin na ginagawang magaan at mahangin ang mga chips. Upang mapanatili ang perpektong resulta, ang langis ay regular na sinasala at nire-renew upang maiwasan ang pagbuo ng mga hindi kanais-nais na lasa. Ang pagkontrol sa temperatura ng langis at oras ng pagprito ay susi sa yugtong ito. Kahit na ang kaunting paglihis ay maaaring makaapekto sa texture o kulay ng produkto. Iyon ang dahilan kung bakit ang proseso ay gumagamit ng mga awtomatikong sistema ng pagsubaybay na sinusubaybayan ang bawat parameter sa real time. Kung may nakitang mga paglihis, agad na inaayos ng kagamitan ang temperatura o bilis ng conveyor. Ang partikular na atensyon ay binabayaran sa pare-parehong pagprito. Salamat sa advanced na teknolohiya, ang bawat batch ng chips ay lumalabas na may parehong texture at lasa. Ito ay isang mahalagang punto dahil ipinagmamalaki ni Lay's ang kanyang sarili sa kakayahang magbigay ng pare-parehong kalidad, anuman ang oras ng taon o lokasyon ng produksyon. Ang mga hiwa na hindi nakakatugon sa mga pamantayan, halimbawa, masyadong madilim o nasunog, ay awtomatikong inalis mula sa linya gamit ang isang scanner system.
Matapos makumpleto ang pagprito, ang mga chips ay inilalagay sa isang espesyal na vibrating conveyor, kung saan ang labis na langis ay tinanggal mula sa kanila. Nakakatulong ang prosesong ito na panatilihing magaan ang produkto, na ginagawang hindi gaanong mataba ngunit puno pa rin ng lasa. Ang conveyor ay dahan-dahang inalog ang mga chips na nagpapahintulot sa langis na maubos, at ang banayad na pagkilos ay nagsisiguro na ang texture ng mga chips ay nananatiling hindi nagbabago. Ito ang yugto kung saan ang balanse sa pagitan ng kalidad at texture ay nagiging susi. Ang nakolektang langis ay hindi itinatapon, ngunit sinasala at muling ginagamit. Ang paraang ito na may pananagutan sa kapaligiran ay nagbibigay daan sa Lay's na bawasan ang basura at bawasan ang epekto nito sa kapaligiran. Tinitiyak nito ang patuloy na masaganang lasa sa bawat batch. Ang pagdaragdag ng mga panimpla ay hindi lamang isang teknikal na proseso, ngunit isang tunay na sining. Ang Lay's ay maingat na bumubuo ng mga panimpla batay sa mga kagustuhan ng mamimili. Ang bawat recipe ay sumasailalim sa maraming pagsubok upang makamit ang perpektong balanse ng mga sangkap ng lasa. Halimbawa, ang asin ay idinagdag sa mahigpit na tinukoy na dami upang i-highlight ang lasa ng patatas, ngunit hindi ito natatabunan. Ang mga mas komplikadong lasa, tulad ng barbecue o sour cream at sibuyas, ay gumagamit ng mga pinaghalong multi-ingredient na unti-unting nabubuo sa bawat kagat. Pagkatapos ng panimpla, ang mga chips ay nagpapatuloy sa yugto ng kontrol sa kalidad. Pinagsasama ng prosesong ito ang paggamit ng makabagong teknolohiya at kadalubhasaan ng tao. Ang unang hadlang ay mga laser scanner na sinusuri ang bawat hiwa kung may mga depekto gaya ng nasunog na mga gilid o hindi regular na hugis. Gumagana ang mga scanner sa mataas na bilis na nagpapahintulot sa kanila na magproseso ng libu-libong chips sa ilang segundo. Ang mga hiwa na hindi nakakatugon sa mga pamantayan ay awtomatikong tinanggal mula sa linya upang maiwasan ang mga ito na mapunta sa panghuling packaging. Gayunpaman, kahit na ang pinakamodernong teknolohiya ay hindi maaaring ganap na mapapalitan ang panlasa ng tao. Iyon ang dahilan kung bakit manual na sinusuri ng isang pangkat ng mga tagatikim ang mga chips sa buong araw.
Sinusuri ng mga ekspertong ito ang lasa, texture at crunch para matiyak na nakakatugon ang produkto sa matataas na pamantayan ni Lay's. Nagbibigay daan ito sa kumpanya na mapanatili ang isang reputasyon bilang isang tatak na nag-aalok ng patuloy na mataas na kalidad na produkto. Ang isa pang mahalagang bahagi ng kontrol sa kalidad ay ang pagsuri sa mga nilalaman ng mga panimpla. Gumagamit ang mga inhinyero ni Lay's ng mga espesyal na instrumento upang pag-aralan ang konsentrasyon at pamamahagi ng mga panimpla sa ibabaw ng mga chips. Nakakatulong ito na matiyak na ang bawat hiwa sa pakete ay may parehong dami ng lasa, anuman ang laki o hugis nito. Bilang karagdagan, binibigyang pansin ni Lay's hindi lamang ang lasa, kundi pati na rin ang texture ng mga chips. Ang malutong na hiwa ay ang tanda ng tatak, kaya ang bawat batch ay nasubok para sa lakas. Ang mga chips ay nasubok sa presyon upang matiyak na mananatiling malutong ang mga ito ngunit hindi masyadong madaling masira. Ang diskarte na ito ay nagpapahintulot sa iyo na lumikha ng perpektong balanse sa pagitan ng lakas at liwanag. Matapos makumpleto ang lahat ng mga tseke, ang mga chips ay handa na para sa susunod na yugto, packaging. Gayunpaman, nananatiling susi ang hakbang sa panimpla at pagkontrol sa kalidad sa paglikha ng produktong minamahal ng milyon-milyon. Dito inihayag ang pilosopiya ng kumpanya. Mahalaga ang bawat detalye at hindi pinapayagan ng kalidad ang kompromiso. Nakatuon si Lay's na gawing isang masayang karanasan ang bawat bag ng chips. Mula sa pantay na pamamahagi ng mga panimpla hanggang sa maingat na kontrol ng bawat hiwa, lahat ito ay nagdaragdag sa isang produkto na naghahatid ng kasiyahan sa bawat malutong na kagat. Kapag ang mga chips ay nakapasa sa panimpla at kontrol sa kalidad, sila ay ipinadala sa huling yugto, packaging. Ang prosesong ito ay hindi lamang pinapanatili ang produkto na sariwa at malutong, ngunit ginagawang madali ang transportasyon at ibenta. Ang packaging ay gumaganap ng isang mahalagang papel sa paglikha ng panghuling imahe ng produkto na nakikita natin sa mga estante ng tindahan. Ang unang hakbang ay awtomatikong timbangin ang mga chips. Tumpak na tinutukoy ng mga makina ang tamang dami ng produkto para sa bawat pakete. Mahalaga na ang bawat bag ay naglalaman ng eksaktong dami ng mga chip na nakasaad sa label. Tinitiyak ng mga modernong sensor at mekanismo na ang proseso ay mabilis at walang error. Pinoproseso ang libu-libong bahagi sa maikling panahon.
Pagkatapos ng pagtimbang, ang mga chips ay ipinadala sa mga packaging machine. Dito, ang bawat bahagi ay inilalagay sa matibay at airtight bag. Ang packaging ay nilikha mula sa mga materyales na nagpoprotekta sa produkto mula sa mga panlabas na kadahilanan, tulad ng kahalumigmigan, hangin, at mekanikal na pinsala. Ang isa sa mga pangunahing tampok ng yugtong ito ay ang paggamit ng nitrogen. Pinupuno ng gas ang espasyo sa loob ng bag, pinapalitan ang oxygen na maaaring humantong sa oksihenasyon at pagkawala ng pagiging bago. Ang nitrogen ay lumilikha ng pinakamainam na mga kondisyon para sa pagpapanatili ng langutngot at lasa ng mga chips, at pinoprotektahan din ang mga ito mula sa pinsala sa panahon ng transportasyon. Ang mga bag ay hermetically sealed gamit ang heat sealing. Pinapainit ng mga makina ang mga gilid ng packaging, na lumilikha ng isang malakas at maaasahang selyo. Hindi lamang nito pinananatiling sariwa ang produkto, ngunit pinipigilan din itong malantad sa masamang mga kondisyon sa panahon ng pag-iimbak o paghahatid. Pagkatapos ng sealing, ang bawat pakete ay minarkahan ng isang batch code, petsa ng pag-expire, at iba pang kinakailangang impormasyon. Nakakatulong ang data na ito sa pamamahala ng imbentaryo at nagbibigay daan sa iyong subaybayan ang mga produkto kapag kinakailangan. Ang mga nakapackage na chip ay pinagsama-sama at inilalagay sa mga karton na kahon para sa kadalian ng transportasyon. Ang prosesong ito ay ganap ding awtomatiko. Maingat na inilalagay ng mga robotic arm ang mga bag sa mga kahon, tinitiyak na hindi sila madudurog. Ang mga kahon ay tinatakan at nilagyan ng label bilang paghahanda para sa pagpapadala sa mga bodega o retail outlet. Ang Lay's ay nakatuon sa pagpapanatili at gumagamit ng mga recyclable na materyales sa packaging nito. Sa ilang rehiyon, nag-eeksperimento ang kumpanya sa biodegradable na packaging na nagpapababa sa epekto nito sa kapaligiran. Bahagi ito ng pandaigdigang diskarte ng kumpanya para bawasan ang carbon footprint nito at gawing mas environment-friendly ang mga produkto nito. Kapag nakumpleto na ang proseso ng pag-iimpake, ang mga kahon ng chips ay ipinapadala sa mga bodega at mga sentro ng pamamahagi. Gumagamit ito ng modernong sistema ng pamamahala ng imbentaryo na nagbibigay daan sa iyong epektibong subaybayan at pamahalaan ang malalaking volume ng mga produkto. Tinitiyak ng packaging na maabot ng mga chips ni Lay's ang mga mamimili sa perpektong kondisyon, pinapanatili ang kanilang lasa at langutngot.
Ang Lay's ay aktibong nagpapatupad ng mga kasanayan sa kapaligiran at mga makabagong solusyon sa bawat yugto ng produksyon nito na nagsusumikap na bawasan ang epekto sa kapaligiran at pagbutihin ang pagpapanatili ng mga produkto nito. Sa mundo ngayon, kung saan pangunahing prioridad ang pangangalaga sa kapaligiran, nangunguna ang Lay's sa pamamagitan ng pagpapakilala ng mga teknolohiyang tumutulong sa pagtitipid ng mga mapagkukunan at pagbabawas ng basura. Isa sa mga pinakakilalang hakbang ng kumpanya ay ang pag-recycle ng basura sa produksyon. Ang mga labi ng patatas, tulad ng mga balat, pinagputol-putol at kahit na hindi nagamit na mga tubers, ay hindi itinatapon ngunit nire-recycle para sa karagdagang paggamit. Ginagawa ang mga ito sa feed ng hayop o idinagdag sa compost na pagkatapos ay ginagamit sa mga sakahan upang mapabuti ang lupa. Nakakatulong ang closed loop na ito na mabawasan ang basura na tinitiyak ang sustainability ng buong production chain. Ang Lay's ay nagpatupad din ng mga teknolohiyang matipid sa enerhiya sa mga pabrika nito. Marami sa mga site ng produksyon ng kumpanya ay tumatakbo sa renewable energy sources tulad ng solar panels at wind turbines. Hindi lamang nito binabawasan ang carbon footprint, ngunit ginagawang mas hindi nakadepende ang produksyon sa mga tradisyonal na pinagkukunan ng enerhiya. Halimbawa, sa ilang pabrika, ang mga solar panel ay nagbibigay ng hanggang kalahati ng enerhiya na kailangan para makagawa ng mga chips. Maraming pansin ang binabayaran sa packaging. Ang Lay's ay aktibong nagtatrabaho upang lumikha ng nabubulok at nare-recycle na packaging na maaaring ganap na palitan ang mga tradisyonal na materyales. Sinusubukan na ng ilang rehiyon ang mga makabagong bag na natural na nabubulok at hindi nag-iiwan ng mga nakakapinsalang bakas sa kapaligiran. Ito ay lalong mahalaga para sa kumpanya dahil sa napakalaking sukat ng produksyon at pamamahagi nito. Para mabawasan ang mga emisyon sa transportasyon, ino-optimize ng Lay's ang logistic. Ang paggamit ng mga truck na matipid sa enerhiya at wastong pagpaplano ng ruta ay nakakatulong na mabawasan ang mga emisyon ng karbon. Bilang karagdagan, ang kumpanya ay bumubuo ng pakikipagtulungan sa mga lokal na supplier ng patatas na binabawasan ang mga distansya ng paghahatid para sa mga hilaw na materyales at binabawasan ang pasanin sa kapaligiran. Ang teknolohikal na pagbabago ay gumaganap din ng isang mahalagang papel sa mga diskarte sa pagpapanatili.
Gumagamit ang mga linya ng produksyon ng Lay's ng mga sistema ng muling paggamit ng tubig upang linisin at ibalik ang tubig sa proseso ng produksyon. Ito ay makabuluhang binabawasan ang pagkonsumo ng mga likas na yaman. Bukod pa rito, nakakatulong ang matalinong mga sistema ng pagsubaybay sa enerhiya at tubig na mabawasan ang basura at mapabuti ang pangkalahatang kahusayan ng pabrika. Nauunawaan ni Lay's na ang responsibilidad sa kapaligiran ay hindi lamang isang kinakailangan ng panahon, ngunit isang pamumuhunan sa hinaharap. Samakatuwid, ang kumpanya ay aktibong namumuhunan sa pananaliksik at pag-unlad na naglalayong mapabuti ang lahat ng aspeto ng produksyon. Mula sa pagbuo ng mga bagong materyales sa packaging hanggang sa pagpapatupad ng mas mahusay na mga paraan ng pag-recycle, ang Lay's ay nakatuon sa pagiging isang lider sa napapanatiling pagmamanupaktura. Ang bawat pakete ng mga chips ni Lay's ay resulta ng isang komplikadong proseso na nagsisimula sa mga sakahan at nagtatapos sa high-tech na produksyon. Nakita namin ang mga piling patatas na naging malutong, may saganang lasa na mga hiwa. At ang mga inisyatiba sa kapaligiran ni Lay's ay nakakatulong na mapanatili ang kapaligiran para sa mga susunod na henerasyon. Ang tatak na ito ay hindi lamang nagpapasaya sa milyon-milyong tao sa kalidad nito, ngunit ipinapakita din kung paano maaaring isama ang tradisyon sa pagbabago. Kung nagustuhan mo ang video na ito at may natutunan kang bago, siguraduhing i-like at mag-subscribe sa aming channel para hindi mo makaligtaan ang higit pang mga interesanteng kwento tungkol sa paggawa ng iyong mga paboritong produkto. Ibahagi ang video na ito sa iyong mga kaibigan at pamilya at hayaan silang malaman kung paano rin ginawa ang Lay's. Ngayon, isang tanong para sa iyo. Ano ang paborito mong lasa ni Lay's? Classic, BBQ, o baka kulay gatas at mga sibuyas? Isulat ang tungkol dito sa mga komento at baka ang iyong sagot ay maging inspirasyon sa aming susunod na video. Palagi naming tinatanggap ang iyong mga saloobin at ideya. See you!